Magandang buhay! Nandito pa din tayo sa Market Market kasi bibili nga tayo ng calculator ni Blessie. Kita niya si Jollibee. Agoy, agoy, agoy. Agoy. Let's go na, let's go. Ala, ayaw niya na. Ala, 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 ala. Eh! <laughs> Ayan. Kunin mo nga, kuya. Bigay mo nga kay kuya. Inagay. <laughs> Oh, align, align, align. Align. <laughs> Natakot. <laughs> Ay, nag-escalator siya.
Pati na inong ko, ba yung mga bitaw.
Mm-hmm. Jump! Dito tayo sa Ace Hardware. Saan tayo maghanap? <laughs> Ha? Wala naman sila dyan. Magtanong muna tayo. Ha?
Kasya lang. Kasya lang dyan. Ito yung triple A eh. Kasya lang.
one hundred plus lang yan. thirty lang doon.
O sige, napila ka naman na dyan.
Wala naman dyan. Magtanong muna tayo doon sa ano, mga ganyan, no. Sana pwede pa.
Tagal na rin to, ano.
Oo, pero kailan lang siya hindi na gumana eh.
Hawakan dyan, ma'am, baka dito. Ano yun?
Dito, lagay mo dito.
Ayun, sakto.
Kailan lang siya hindi na gumana eh.
Pinaarawan ko yan, kuya, yan.
Hmm, ayun yung solar, ma'am.
Ayaw niya na.
Baka mga ilang taon na rin to.
Oo.
Opo.
<laughs>
Mahigit seven years.
Ayun.
Hindi naman si high school.
Oo. College na kami.
Grade eleven yata si Brib niyan.
Ano, grade eleven? Hindi ah.
High school?
Junior.
Junior high.
Inaantok na siya. Inaantok na siya.
Ang dami na rin dumi sa ano mo.
Kasi maraming taon nang pinagdaanan niya, kuya. Eh.
Madaming kamay na yung pumindot-pindot dito.
<laughs> Hindi naman, silang dalawa lang ng kuya niya.
Ah.
<laughs> Buti yung kuya niya walang...
Hmm. Check natin ma'am kung meron tayong battery dito.
Buti yung kuya niya walang math subject. Kaya pasa na sa kanya.
Wala po kasing ganyang ano, kuya. So, ano na, out of stock na sila.
Walang stock.
Ay, yung kaso na calculator.
Yung ganyan, yung ganyang klase.
Yung ganyang ano po, model.
Tadam!
Binanggol-banggol na nila.
Sana okay pa siya. Inano-ano na pa naman ni Damaris yan.
Meron pa po ate sa gilid mo. Ay, wala.
Nako, ang kuko sayang pag na ano yan. Ayun, ayun. Ay, bilog! Ayan oh. Ano ba? Ito ba yung battery niya, kuya?
Abo, yan po ma'am. Check natin kung meron kami ng
Ay. Sige.
Kuya, sana meron. <laughs> Start na po ng sem.
mga twenty thirty-two. Meron tayo nito.
Meron yan. Ay, wow. Sana gumana siya.
Yay! Yay, kuya.
<laughs> Mabuhay ka.
You're a lifesaver. Charot.
<laughs>
Hindi.
Ay, no, yung sa T V. Plancha yan eh. Na ganyan lang.
Hmm. Sana gumana siya. Oops.
<gasps>
Kinabahan ako.
<laughs>
Eleanor! Ay, why?
Hindi naman na sira dito.
Mag-on ka. Hala, ayaw mag-on.
Low mo na talaga. Hindi naman to nabasa, ma'am.
Hindi.
Hindi po.
Hmm.
Ano, ay, naku, ay, tinuturo ko siya.
Uy, sus, eh. Hmm, Osyosera, oh.
Tinutulak.
Yung batang Osyosera, oh.
Tinutulak na siya.
Wala na talaga.
Ay, wala na. Buti na lang forty-four lang siya.
Hmm.
Kahit ipayos yan, hindi na yan pwede.
Di, di na, mahirap pa, ano pa ma'am, paayos to. Ano yan, to troubleshoot yan kung saan yung sira. Hmm. May possibility dito o kaya dito sa board niya.
Yung board niya, no?
Hmm.
Ito ah. one thousand four hundred five. Ah, one four. Okay, coming.
Mm, same na same lang siya sa akin. Same na same lang.
Baka yung, baka yan original.
Oo nga, ito nga din. Mm. Kaya parehas kami yan dyan.
I-on mo nga.
Pwede po yun. Ano, ba't nakalagay ay eight four nine dyan? Wala, yan, iba yan. Ano? Hindi yan, be. Ano, ano. Oh, shake.
Magkano yun, Jo? Magkano bili niya?
Oh, one four din ata or one six. Hindi ko alam.
Grabe naman.
Ano may bibili natin?
Wow! Ano ba yun? Chibi. Yung dati kong transparent eh.
Hindi na yan kasi sa kanya. Ay, may iba-ibang size.
Sale sila, oh. May batang antok. Oh. Mm. Tingnan nyo guys, pag hinalo, umaapaw. <laughs> Special halo-halo. Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Love, love, doggy. Ay! Love, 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 doggy. Love, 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 doggy.
Doggy, pet. You pet the dog. This is how you pet the dog. Yan, pet doggy. You pet the dog. Wow! Very good.
Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Love, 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 doggy. Mag-swimming na si Damaris. <clears throat> Swimming na si Damaris. Swimming na si Damaris. Throw outside. Love, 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 doggy. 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 Love, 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 doggy.
Love, love, love ni Damaris. Love, love, love si Doggy Dog. Love, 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 love. Ako'y, ako'y, love niya talaga sila. Ako'y, hinagis na hindi na love. Ako'y, ako'y. Love, love, love si Doggy Dog. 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 Ako'y, talaga naman ni kiss pa talaga.
Ang mga tata ang nag-enjoy. <laughs> Hi! Baby! <laughs> Ah! <laughs> Tawa naman eh. Iurog mo pa siya. Ang layo niya masyado. Yan. <laughs> Natatakot siya pag sobrang baba. <laughs> Yay! Siya lang, siya lang, siya lang. Yay! Siyempre, hawakan mo sa likod. Hoy! Yay, baby! Yay! Wait lang, hindi siya tumitingin. Damaris! Hi! Look at mommy, anak! Hindi ko na picture mag-isa. <laughs> Ayun sa slide, ayun. Ayos ah. <laughs> Hoy, naipit! Hoy, yung bata! Ilagay mo sa lap mo si Damaris.
Dapat pinaupo mo sa dito mo. <laughs> Ano ba yan? Di naman style yan.